Kanin ang madalas masayang sa karinderya ni Annabel. Kadalasan kasi hindi nauubos ng ilang customer ang kanilang pagkain.
Yung iba po, konti lang. Pero inuuwi namin para sa aso, sa mga pusa. Siyempre, ang mahal ng bigas, tapos ang hirap ng buhay ngayon, sir. Yung iba nga walang makain.
Kung susumahin, halos tatlong kutsara lang ang nasayang. Pero kapag naipon ito, malaking bilang din ng kanin ang itinatapon. Sa pag-aaral ng Philippine Rice Research Institute noong two thousand twenty-three, dalawang kutsara ng kanin ang nasasayang ng isang Pilipino. Kung iipunin, nagkakahalaga ito ng seven point two million pesos. Kaya naman, mahalagang alamin kung ano lang dapat ang kayang ikonsumo at lutuin para maiwasan ang pagsasayang ng pagkain.
If you are mindful kung ano yung allotted lang sa'yo for that meal, for that day, and then na-plan mo siya ng maayos na yun yung orderin ko, yun yung lulutuin ko, na prepare mo siya ng maayos. Of course, um, sa hygienic wise, kasi food safety and yun nga, yung mga, hindi, yung food waste, food waste kasi and food loss, marami yan eh.
Kaya noong Sabado, August three, ang pagtitipid at paglaban sa pagsasayang ng pagkain ang isa sa mga pinag-usapan sa Luzon Leg ng Global Youth Summit. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng S M Cares at Global Peace Foundation.
There are a lot of things that uh, we can uh, teach the youth uh, coming from the different uh, uh, topics, no, that our speakers uh, bring in.
So we wanted young people to be aware of their critical role uh, that they can do for them to be able to study well, um, for them to be able to have a capacity to achieve their dreams that they have. Because at the end of the day, it's very important that the community is supporting our young people for them to be able to achieve their dreams that they have.
Layon din ng aktibidad na mamulat ang mga kabataan sa iba't ibang problemang kinakaharap ng mundo. Ang mga ito ay nakapaloob din sa United Nations Sustainable Development Goals gaya ng Zero Hunger, Climate Action at iba pa. Malaking bagay din ang summit na ito para sa mga youth leaders.
Dahil din po dito parang um, mas nagiging involved din po yung mga youths sa um, community po and mas nakakaroon po ng knowledge. Yun po.
We have um, organization po kasi which is Youth on Point po, and um, that organization po encourage the youth to join this kind of activity so that we um, be empowered in our leadership po, um, ma-enhance po yung leadership namin kasi um, yung ano po ng organization, organization po namin is to like enhance our leadership to lead for the future.
Pagkatapos ng Baguio Leg, isasagawa naman ang National Global Youth Summit sa August twenty-seven sa Mall of Asia. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.